Saing tayo ng kanin. Ayan. Kagigising lang natin. Ako, nakatulugan ko na yung live ko kagabi. Kaya hinayaan ko na lang. Live ko kagabi na katulugan ko. Ayan, ay kagigising lang natin. Ayan, saing na na. Saing na tayo guys. Oh, ayan. Wala pang ulam. Bibili na lang kami ng luto na ulam. Hmm. Ayan. Ako'y mag-inom muna ako ng uh, coffee. Abang, ayan, madali na lang yan maluto. Ayan. Inom muna tayo ng coffee. Ay, tulog pa yung mga anakis ko. Hmm. Inom muna tayo. Lamig na umaga.
Ayan. Lalabas na si Haring Araw. Palabas na siya. Maganda yung ano ngayon. Makatapos pagkatapos niya, kulimlim na naman siya. Kasi nga malamig guys sa umaga. Ayun. Ah, hanggang February ito eh. Tapos summer na naman. Kaya habang malamig, enjoy lang natin yung lamig ng panahon ng Pilipinas. Yung dalawa kong aso, o mamaya maglinis na yung anak ko dyan. Ihi nila. Hmm. Ayan, labas-labas muna tayo dito. Ayan, oh. Hmm. Ganda ng panahon guys. Oh. Ayan na. Palabas na yung haring araw. Oh.
Ayan, aking aso doon tulog pa. Yung aso kong itim, nalalamigan din. Nalalamigan din si Jandy. Ayan guys, oh, ayan, oh, kagigising lang niya. Mm, nalalamigan siya, kaya ayaw din niya puma- lumabas. Dito din siya, oh, may sapin sa ang unan niya. Oh, nalamigan ka na? Nagtimpla na ako doon ng kape. <laughs> Meron ng kopi si Mami doon, inom ka na. Mm, may kopi na si Mami doon. Iinom na si Jandy ng kopi. Pag umiinom kasi ako ng kopi, guys, binibigyan ko sa konti lang. Hindi naman puro kopi yung kasi nga mayroong gatas, three in one. Ayan na, oh, eh, itong aso ko nalamigan din siya. Ayaw din niya magbangon. Mm, ayan, oh, ayan, oh, na, nalamigan din ang kanyang, uh, ano, katawan. Nalamigan din yung aso, guys. Tayo nga nilalamigan, aso pa kaya. Ayan, pag alam kong hindi nalalamigan siya, hindi, hindi siya tatayo. Ayan, dito pa yan siya sa higaan niya. Mm. <laughs> Diba? Dito pa siya sa higaan, ha? Mm. Ayan, ding, ding, ding. Dali na, mag-inom na tayo ng kopi natin. Inom na tayo ng kopi, dali. Ayan guys, ay mag-upload muna ako ngayong umaga. Ito na yung content ko muna, yung kung anong ginagawa ko sa umaga. Ay after katatapos lang ng aking uh, L S, uh, siguro alas sais yun, pinatay ko na yung, hindi nagloko yung aking uh, net ngayong gabi. Hindi siya na, akala ko nga na ano siya, naputol. Tuloy-tuloy naman. At least meron ako nakuhang W H. Halika na! Mag-copy na kami guys ni Jandy. Ayan oh, gising na yung dila niya oh. Thank you for watching. Don't uh, forget to like and uh, subscribe my channel, Pingkaytv. Ayan ang aking aso. Babae ito. Si Jandy. Bye-bye. See you my next video. <laughs>